So makikita nyo, hindi ito ghost project.
Yan ang naging pahayag ni Governor Ramon V. Guico III sa ginawang pagbisita sa ikalimang distrito ng Pangasinan kung saan ininspeksyon nito ang mga naipatayong flood control at infrastructure projects. Isinagawa ang inspeksyon kasama ang mga opisyal mula sa DPWH at mga opisyal ng barangay sa nasabing lugar. Layon ng pagbisita sa mga lokasyon na silipin ang lagay ng mga proyektong ipinatayo pa noong taong 2019. Kabilang sa mga binisita ang apat na flood control site sa bayan ng Binalonan, partikular na sa mga barangay ng Santa Maria Norte, Mangcasuy, Santo Niño at Poblacion.
Ito na yon, yung 2019.
So yung project po natin, nag-start po yung project natin year 2019 po. So bali may tatlong project po na nauna na priority po kasi nung 2018, bali nababaha po, makikita po natin yung plaza doon. Dito po sa area na to, Gov, dito po dumadaan yung tubig. So makikita po natin, hindi po magkakapareho yung kulay. Itong medyo dark na color na po, 2019 po.
Ito na yun.
Mula pa noong 2019, nagsimula na ang mga pakikipag-ugnayan ng mga kinatawan ng distrito sa DPWH upang bumuo ng isang komprehensibong master plan para sa flood control.
Kaya may gap pa dito. Diyan sila tumatawid noon. Yun po yung bunga ng master planning. Kasama po sa pagpaplano, hindi lang puro flood control. Kailangan pag-isipan nyo na meron ding tulay yung component dahil nakita natin na wala silang daanan at hindi maisara iyan, yung part na yan. Kaya ginawa po natin itong tulay na ito.
Area yon. So yung mga part po ng flooding po natin, nag-uumpisa po dito sa Mangcasuy hanggang dun po sa part ng poblasyon po. So dire-diretso po yan kasi tabi po ng ilog.
Yes, oo.
Bali, medyo malalim po based po sa mga residente po natin na na-interview po namin before po nag-umpisa yung projects.
Sa pagpapatuloy ng mga gawain, kabilang sa mga naisakatuparang proyekto ang mga pader at dike na umaalalay sa daluyan ng ilog, gayon din ang pagtatayo ng mga tulay para sa mas madaling koneksyon ng mga barangay. Hindi lamang baha ang binigyang solusyon ng nasabing proyektong ito. Naging lunas din ito sa matagal ng problema ng pagkawala ng mga tulay na dinaraanan ng mga residente. Iginiit naman ng pamahalaang panlalawigan na ang mga proyektong ito ay bunga ng maayos na plano at tamang paggamit ng pondo ng gobyerno.
Kita nyo, ilang taon na ay buong buo pa rin. Dumaan na ito sa kwan. Maraming mga baha, ulan at bagyo. Kita nyo, buong buo pa rin at napakatibay.
Magpapatuloy pa ang nasabing pag-iikot sa iba pang mga lugar upang inspeksyonin din ang iba pang mga naipatayong flood control at infrastructure projects sa probinsya. Valerie Desmaya, RNG News.
So yung mga part po ng flooding po natin,